Hindi man ipinangalan ang panic, pero malinaw na tumindi ang presensya at agresyon ng China Coast Guard, CCG, sa West Philippine Sea, at tumutulong ang Philippine Coast Guard, PCG, at ang gobyerno ng Pilipinas para protektahan ang soberanya at mga karapatan ng bansa. Heto ang buong sitwasyon sa makabagong kaganapan, hanggang Disyembre taong 2025, sa wikang Filipino. Simula ng unang madokumentuhan ang pagpasok ng mga bagong barkong CCG sa karagatan na inaangkin ng Pilipinas, madalas na itong kinwestiyon bilang labag sa pandaigdigang batas at soberanyang teritoryo. Minsang inilatag ng National Maritime Council, NMC, na dalawang barko ng CCG, CCG 5901 at CCG 3304, ay nakita noong Enero taong 2025 sa paligid ng Bajo de Masinloc, Panatag, Scarborough Shoal, mga 70 hanggang 90 nautical miles mula sa baybayin ng Zambales. Ayon sa NMC, malinaw na paglabag ito sa United Nations Convention on the Law of the Sea, UNCLOS, at sa soberanyang pag-aari ng Pilipinas, kaya't agad umano ang diplomatikong protesta. Lumabas ding may mga ulat na may swarming, pagsama-sama ng maraming Chinese vessels, sa loob ng ekonomikal na zona ng Pilipinas. Noong Hunyo taong 2025, inihayag ng PCG na mahigit 50 barko ng Chinese Maritime Militia, CMM, ang matatagpuan sa Rozul Reef, parte ng EEZ ng Pilipinas sa WPS. Ang mga barkong ito, kilala ring ghost ships, ay hindi sumasagot sa mga radio challenge ng PCG, isang senyales ng posibleng surveillance o pressure laban sa mga mangingisdang Pilipino. Noong Oktubre taong 2025, muling sumiklab ang tensyon ng isang CCG vessel umano'y sumabog ng water cannon laban sa barko ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, BFAR, habang naglilingkod para sa mga mangingisdang Pilipino malapit sa Pag-asa Island. Tinamaan naman ng pagram ang stern ng barkong BFAR. Ito raw ay malinaw na agresyon na labag sa soberanya ng Pilipinas. Sa kabila ng mga harassment at panganib, pinanatili ng PCG at ng militar ng Pilipinas ang kanilang ruta at presensya sa mga apektadong lugar. Ayon sa ulo ng militar, Gen. Romeo Brawner Jr., hindi iiwan ng Estado ang WPS at patuloy na ipagtatanggol ang pambansang interes. Halimbawa, noong ika-6 ng Disyembre taong 2025, matagumpay na itulak ng PCG, gamit ang barkong BRP Cape San Agustin, ang CCG vessel na CCG 3303 palayo sa baybayin ng Zambales, humigit kumulang 135 nautical miles. Noong huling linggo ng Nobyembre taong 2025, Iniulat ng Philippine Navy na may humigit kumulang 30 barko ng CCG at ng militar ng China na nakita sa apat na features sa WPS, kabilang ang Bajo de Masinloc, Ayungin Shoal, Escoda Shoal, at Pag-asa Island. Bagamat walang agarang karahasan ang iniulat, binigyang diin na tulad nito ay bahagi ng patuloy na Straight Yang, Gray Zone Incursion, ng China, paggamit ng presensya at pananakot sa halip na direktang digmaan. Para sa gobyerno ng Pilipinas, ang mga aksyong ito ng CCG ay malinaw na paglabag sa soberanya at karapatang pantubigan ng bansa ayon sa batas internasyonal at lokal na batas, kabilang ang Philippine Maritime Zones Act, pati na rin ang desisyon ng arbitrasyon noong 2016 na pabor sa Pilipinas laban sa malawak na claims ng China. Ang pagtaas ng bilang ng mga barkong Chino sa karagatan, pati na ang agresibong pagpipilit, gamit ang water cannon, pagram, o pagpaparamdam ng lakas militar, ay nagpapakita ng patuloy na hamon sa seguridad, kabuhayan ng mga mangingisdang Pilipino, at reputasyon ng soberanya ng bansa. Subalit, ayon sa opisyal na deklarasyon, lalong tumatag ang kapit ng Pilipinas sa WPS, hindi sumusuko, at hindi nagpapakita ng takot. Sa mata ng maraming Pilipino at ng mga autoridad, ang kakampi ng Pilipinas ay hindi kulang. Ang tanong na nga lamang, hanggang kailan tatagal ang pressure, at paano patutunayan na ang soberanya ay hindi lang salita, kundi tunay na ipagtatanggol sa bawat alon at barko na pumapasok sa ating karagatan.